Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. At andito na naman tayo sa bangka natin ginawa. Hindi ko na naumpisa ng video kasi inaagapan ko baka umulan na naman. Hapon umulan, nabasa. Dito rin natin naikabit. Bali ngayon naikabit ko na. At namasilyahan ko na rin siya. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, nakakabit na. Ayan. Ganda yun. Ayan, ganda. Ayan, tapos sa loob, ayan. Ayan sa loob. Ayan, ayos na rin yung mga ligason. Ayan. Okay na. Ayan. Eh, balak tong papinturahan. Kasi mahalay naman kung di na napipinturahan niya. Ano? Putol ang pangalan. No, tapos yung mga pinagmasilyahan. Abangan na lang natin kung kailan nila pamamasilyahan yun. At ayan, panibagong bayad yun kasi di man kasama sa usapan yun. Kaya abangan na lang natin. Bali hanggang dito lang mga bros is at ito naman ay tapos na ngayon. At meron lang akong kikinising konti. Ayan, paalam na. Ka Joni TV, bye bye.